Ayan na, tara.
Ay, ayun oh, ang dami. Ayun oh.
Good morning! Ngayong araw nga mga tiyang ay uuwi tayo ng Quezon. Matagal-tagal na rin tayong hindi nakakauwi ng Quezon.
Nakahuli nga dyan kami ng uok.
At nakakita kami ng orasan sa Nyugan. At nakahuli kami ng itlog ng ibon. Pumunta kami sa mabakol-bakol na daan. Pinuntahan namin ang nanay ni Rachel. At nakakita kami ng kapatid namin ditong Chongo. Charot. Maaga nga kami nagising dito sa probinsya para galain yung mga tanim-tanim dito ni Inay at saka ng Kuya Anlon. At habang nga nangunguha kami ng abokado ay nakakita kami ng pugad ng ibon. Tuwan-tuwa nga yung mga bata. Pero sinuli din namin yan at baka hanapin ng inahin. Next nga namin pinuntahan ay ito nga maisan ni Kuya Anlon at kami ngay mamumuti ng pangmaha. Pero noong una hindi kami sure kung ito talaga yung maisan niya.
Puti tayong mais. Mais ng kapitbahay. <laughs> Hindi kami sure kung ito nga yung maisan nila. <laughs> Inay. Mahirap yan ngayon lang pumunta rin at mamumuti. Kanino itong maisan? Atin nga ito?
<laughs> Sabi niya.
Ay, todo vlog eh. Tapos hindi pala atin kaingin ito eh.
Ay sabi may sa amin daw, kaya kami tuloy-tuloy na rin panguha. Ito nga palang amin nakuha. At kami ngay lumarga na at para ito ay maging maha na. Habang nga kami pabalik na, ay nakasalubong namin ang kuya at aming nga tinanong kung talagang ito nga ay sa kanila.
Saan ma? Ay kami di sigurado kanina.
Ngayon ko nga rin nalaman na ito palang mais na bagong puti ay pwedeng directly ginagawang maha. Akala ko lang ay yung cornstarch na nabibili. Una nga nilang ginawa dito, niyadyad yung mais ng mapipino. Tapos saka pinigaan, itinapon yung pinagpigaan. Tapos ito yung katas. Tapos eto na't kalamay na nga siya. Medyo matagal-tagal nga yung proseso ng pagluluto pero grabe yung resulta. Ang sarap naman. Next nga namin pinuntahan ay itong super ahon na ito papunta sa manggahan at mamumuti nga kami ng mangga.
Taas ng ahon. Manguha kami ng mangga dyan sa taas.
Eh natatandaan ko nga pag inuutosan kami mag-ulam ng kalabaw, pag nakakakita ako ng bundok, sumisigaw talaga ako.
Sikdot.
Tapos nakikinig ko yung echo.
Ito tayo sa kabundukan.
Testingin nga natin ngayon.
Naiko. I love you! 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 You!
Dito nga nanguha na kami ng mangga.
Ayan lang ang bunga ng ay,
Intay na namin. May mga napansin kami mga ilang buwig. Pero pag nakuha na pala lahat, sobrang dami. Siyempre kahit maaga, tinikman namin kung masarap.
dahil baka? Saan? Isa lang. Umaga. Good morning!
Wala ba bahay hindi niya? Ikaw yung ating bahay.
Asim! Maasim!
At ganito nga karami yung aming naputi ngayon. Tayo nga ipababa naman na.
Guys, tingnan nyo, nakakita kami ng sikdot. Ang dami. Ito ate part ng mushroom. Sikdot.
Habang nga kami naglalakad pabalik, ay nakakita kami nitong sikdot kung tawagin dito sa amin. Sa iba naman, sildot. Ito'y kabuting kahoy, mushroom. Mga kasamahan siya ng mushroom. At eto nga yung naputi namin, oh.
Ayos na din itong sabawan. Masarap sanang gatan kaso kakaunti. Dito talaga sa probinsya, magsasawa ka talaga sa mga gulay basta maraming tanim yung iyong mapupuntahang probinsya. Eh pag wala, wala kang puputi. Ito nga ay nakakita ako ng balinghoy, kinuha ko na ang mga talbos. Kami naglakad na rin pabalik at nakakita nga ako ng orasan dito sa Nyugan. Ay, ayos ito, parang hindi malilate ang magtatrabaho dito. Sa una-unahan nga ay di namuti pa ulit kami ng puso ng saging. Masarap itong ukoy, panlahok sa sinigang, kaya kinuha namin. At pagbalik nga, inanguha naman kami ng talong. Itong talong nga naman ay katapat lang mismo ng bahay, pati itong kalabasahan ay sa dami ng bunga. Ang sariwang sariwa. Pero ito'y pambenta talaga yung iba, may panggulay lang din dito sa dulo. Kumbaga ito yung pangunahing hanap buhay dito ni Kay Anlon ng mga gulay, kalabasa, talong. Kakatuwa nga mamuti ng kalabasa, sobrang dami, aba. Tawag dito sa kalabasang ito yung ano, binuting kalabasa. Ay dito ako naunang natutong mag-marketing sa ganitong mga gulay. Una, kalabasa, pinya, yan yung mga tinitinda ko nung bata ako. Dito naman ay nanguha din kami ng pailang-ilang okra at yung iba'y matatanda na. Habang nga nagtatabas si Akak ng kangkong ay nakita niya ito dun sa kahoy, itong uok. Pero hindi pa ako nakakain ito. Tatry ko sana pero wala namang nakuha laman. Puro kahoy ang loob. Ito naman yung mga nakuha naming kangkong at nagdala din kami ng saging. Grabe, punong-puno sa sasakyan namin ngayon. Siyempre bago nga kami umalis ay nagluto muna kami ng mga fresh from bukid na pagkain. Mangga, kamote. Nag-ensalada nga kami at siyempre niluto ko na rin yung sikdot na nakuha namin. Sinabawan ko, parang tinola. Tapos yung puso na kinawit namin, ginawa naming ukoy. Ayan o, ayos na ayos na itong tanghalian bago umalis. Siyempre pagkatapos nga namin dyan kumain dyan, ay nagsimula na ulit kami maggaya uwi naman pa Laguna. Pagdating nga namin sa bayan ay nagmerienda lang kami dito sa Mango Madness ni Kuya Noling. Pagkatapos nga namin magmerienda ay dumiretso na rin kami pabiyahe pa Laguna. At dito nga nagtatapos yung ating vlog, mga chang. Yung ibang clip ng video na hindi nyo nakita dito, abangan nyo lang sa iba kong vlog.
Yun lang. Bye!